Solid boy. Bro. <laughs> Basta, basta. Sir. <laughs> Premium boss. Ay boss. Basta. So yan oh. Ito yung bago nating exhaust na pinakabit dun sa Malasiqui. S C Project na MotoGP. MotoGP exhaust. Oy! Siyempre! Sira <laughs> So what is up guys? TIMotovlog here nga pala. Yes, yes, yes. We are back again for another video guys. Sheesh! Yes, yes, yes. We are back guys. So yan for today's video. Wala. Stroll lang tayo. Dahil one week na tayong di lumalabas. Dahil yan, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. TIMotovlog here nga pala guys. Dahil syempre, ito na yung unang gamit natin sa bagong exhaust natin. <laughs> So yan, ayun ko, siguro magkakape tayo. Then, ewan na lang kung sinong makasama natin, maaya natin tumambay. Medyo busy kasi ngayon, then may ride tayo sa Sunday eh. Then yan, sa ano pala, next week, may pupuntahan tayong coffee shop na naman dyan sa Calasiao. Dyan kay nila, ano, kay Consi. Yan, i-feature natin dito sa channel natin yung bagong coffee shop nila Consi. Yan. Yan, pupuntahan natin yan sa ano, next week. Nag-invite siya eh, opening ng coffee shop niya dyan sa Calasiao. Bali, sa likod lang ata to ng ano, ng seven eleven. Kaya ayan, check natin yan guys. And then sana mapakita ko sa inyo na maayos, di ba? Medyo na busy tayo, kaya ito, <laughs> late na lang din tayo nakapag motor. <laughs> Busy busy yarn. Then ewan din kasi, naulan-ulan din kasi dito sa amin eh. Lalo pag hapon, pero napakainit naman pag umaga. Pero pag hapon talaga wala, hindi maiwasan. So ayan, kadalasan dito sa amin is hapon talaga yung ulan, kaya ito, di tayo nakakalabas dahil nga yun nga, maulan siya boy.
Ayan na nga, umilaw na nga yung ano. Pagas na lang tayo dito talaga. Paka-traffic naman boy. Ayun na nga lang lumabas, traffic pa. Medyo trip ko na tuloy yung ano, nag-crispy na yung tunog nitong motor natin ngayon. Ayan, pero papagas tayo sir. <laughs> Dito eh. Yan, papagas muna tayo. Oh, umilaw na yung ano natin. Yan, pagas tayo dito, Petron. Ah, pia. Premium, asan ba? Boss. Premium boss. Ay boss. <laughs> Basta. Akala ko sino. <laughs> Kayo pala. Parang uulan na. <laughs> So yan oh. Ito yung bago nating exhaust na pinakabit dun sa Malasiqui. S C Project na MotoGP. MotoGP exhaust, diba? Pakapogi yan boy. Hanap na tayo ng matatambayan pagkatapos natin ngayon magpagas. Di tayo pwede mag-ikot-ikot eh. Siguro boss copy na lang. Ayan. Kanina okay okay eh. Tapos ngayon biglang ganyan. <laughs> So yun, gusto ko lang kasi magkwento ngayon kasi nga tawag dito, may plan tayo mag-upgrade ng motor. Ah, hindi ko lang alam kung Euro bikes or Japanese bikes. Pero sure ako pag Japanese bike, isa na yung ano, isa na itong Fireblade guys. Fireblade uh, S P one thousand R R R yan. Then kung Eurobike naman, syempre hindi Ducati, medyo hindi kaya maintenance ng Ducati. Siguro baka ano, tawag dito, baka Aprilia R S V four. Kung di man lang tayo makahanap ng fresh na second hand, baka try natin yung ano, try natin yung tawag dito, brand new kung kaya ng <laughs> budget natin. <laughs> Pero yan, R S V four, then ten R, medyo sumasagi sa akin dahil dahil yun nga, budget friendly, then mababa yung ano, mababa yung maintenance cost niya, yung ten R na bago ngayon, yung twenty twenty-three ba yun o twenty twenty? Basta yung parang hipon.
Yan, medyo yan yung mga mga ideal natin. Nasa sports bike category pa rin naman tayo dahil hindi pa naman tayo ganun, ganun <laughs> dahil hindi pa naman tayo ganun katanda. Kaya pa naman natin ditong maglaban-laban sa subsob kahit ganitong traffic. Ano naman, kanina okay lang yung panahon kaya lumabas tayo eh. Then gusto ko lang din sana makipagkwentuhan, then uwi na. Then ngayon, syempre mukhang kailangan natin tumambay talaga. Ayun, yun lang naman yung tatlong pinagpipilian natin ngayon. Kaya kung may may sasuggest kayo na gustong maging next motor natin, eh si Toothless naman eh, magiging kasama pa rin naman natin yan eh. Dahil ifo four keeps na natin to si Toothless. Kaya sa mga fans ni Toothless dyan yan. Pero ako, trip ko talaga Fireblade. Pero yun nga, magiging parehas din sila ng tunog nito, inline four. Kaya kung kaya talaga ma-push tong R S V four, yan, R S V four siguro. Siguro by this January next year or December, tayo magpalit ng motor. Bali, ano pa kasi guys eh, ah, nasa point pa ako ng ano, tawag dito na may, meron naman, may pera naman, <laughs> pero medyo may mga ibang bagay pa tayong mas kailangan unahin. Eh kung ako lang, kung ako lang mag-isa, eh, eh kayang-kaya, bili, bili na ako agad ng sports bike eh. Pero syempre may mga kinoconsider na tayo, andyan na yung family. Family natin. Bomba sir. Andyan na yung family. Then syempre hindi, hindi rin pwede. Syempre kailangan secure, ano, secure ng kinabukasan ng mga anak natin, boy. <laughs> So yun naman. Kaya syempre din, dahil din sa tinatakbo ng vlog, okay din yung tinatakbo ng vlog. Syempre ano, ano ba naman yung bigyan natin tong channel ng magandang motor eh, no? Isang solid lang ba? <laughs> Isang solid lang para hindi kayo nananawa dito kay Toothless. Si Toothless, pag medyo sawa-sawa na kayo, yan, palit tayo ng Fireblade. <laughs> Then kung hindi ganun, hindi Fireblade, di R S V four. Kung sawa na kayo sa flat plane na tunog, dito tayo sa B four, B four, B four engine, di ba? Woo! Kaya yan. Siyempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe and follow, di ba? <laughs> Pero alam talaga natin na may tatakbuhin tong channel natin. <laughs> Pero yun, kayo, comment down below kung anong bagay sa ating motor para, para naman makonsider ko yung mga suggestion nyo, di ba, sa akin. Hey! Pero kung ako lang talaga eh, kahit bukas eh. Tara na! <laughs> Ayan na ang ulan, ang ulan, sir. Ayan na ang ulan, sir. Kailangan ng masisilungan, sir. Ang dilim-dilim. <laughs> Woo! Yan, mukhang aabot tayo sa... Uy, gagi. Parang umulan na dito. Wag naman. Mamaya na, malapit na, malapit na. Dito talaga tayo mapapadpad ngayon. Ah. So yan, dito nga tayo. Mukhang ulan nga. Walang iya. Gagi, bilisan natin. Uulan na, boy. Ayan na yung ulan. Bilisan mo. Hey. So yung mga kasama natin ako sa Laconsi dito na. Sakto. Bro. <laughs> Basta, basta.
What's up, what's up?
Sir.
Ay, basta po. May sticker.
<laughs> Saan? Hindi, lagay ko muna dito. So ayan guys, dito tayo sa ano, sa Boss Coffee. Buti sakto yung dating ko. Umuulan na. So ayan guys, dito tayo sa Boss Coffee ngayon. Kasama natin pala mga Red Bombers. Si Sir Don, tapos Sir Josh. Josh. Josh din, si Joshua Bugayon, <laughs> si Consi, yan. Tambay kami dito. Sakto, pare-parehas kaming naulanan ngayon dito. <laughs> Hindi makaalis, kaya yan, tambay-tambay lang naman muna kami ngayon dito guys. So yun lang. So yun guys, meron tayong isang Z X six R dito na twenty twenty-four guys. Ito yung six three six na C C. Kaparehas din naman to ng motor natin, pero ito na yung ano, ito na yung brand new, ay ito na yung latest model niya. twenty twenty-four din ang may-ari si Sir Josh, no? Ilang taon?
eighteen years old.
What do you do for living?
Nag-uubos ng ulam.
<laughs> Tagaubos na. Yan, sound check natin yung motor ni Sir Josh. Z X six R na bago. Anong exhaust mo, bro?
Ah, uh, Austin Racing.
Ah, Austin Racing. Ganito rin yung dating exhaust ko eh.
Ay, sound check.
Yan, sound check tayo guys. Nalamigan, nalamigan. So yun guys, sound check tayo ng Z X six R na twenty twenty-four model.
Solid boy. Grabe yung sound check nito. Pero may bread box pa ata ito eh. Ay, wala na. So yun guys, ito yung ano, yung twenty twenty-four na Z X six R. Nakapogi.
Patay na.
Okay na, okay na. You know, Conzi Adventure.
Okay.
<laughs> Kailan ang upload? Wala na. So yun guys, tapos na kami tumambike dito sa Boss Coffee yan. Uwian time syempre. Ah. Uwi na ako. <laughs> Ay, malakas pa yung ulan? Sige, uwi na muna na kami. Kanina pa kami dito. Uy! Syempre! Si Raul! <laughs> Sige. Ah. Hey! So guys, yan. Grabe, ulan na tayo dito. Dito ko na tatapos yung vlog ko. TIMotovlog. I'm out guys. See you next vlog. Bye-bye. Sheesh! Ah, ulan na boy! Woo! Hey!